So mao na niyang plastada sa ato nga molde, mga kamaster, no. So may butangan lang sa lambre. So magbuhos na lang ta. Okay. So alright, so ang atong sample, no, para maghimog molde ato sa ning pasinawon. Sinawon ginato ni kay mao ning itsura sa atong tingga kung mahuman. So ara itong ipaslak sa. Alright, so mao na ni ang atong kuan, no, model, no, kahoy. Kahoy ra ni siya, mga idol, kay wala pa man tay sample nga jig. So ato ra ning giporma, giliyaan para masinaw. Maghimo tag molde para sa atong saranggat. So maghimo tag ingani nga molde, no. So ang gamiton plaster of Paris lang gihapon. Mao ni pinakasayon. So alright, so maghimo ta og kanang kuan molde para sa atong saranggat, no. Pangdakop og pusit o kaber. O ingani, mga kamaster, kaber, pangdakop og pusit. Alright. So atong kinahanglan, no, plaster of Paris. So mapalit ni sa Shopee, no. Super fine. Alright, so kinahanglan po nato og cardboard ng baga. Okay. So kailangan nato og modeling clay. Alright. So mas nindot ning pula, mga idol. Alright, so kailangan nato og mga alambre parang support sa atong molde para pag-on, para matibay. Alright, so kailangan nato kutsilyo, no, pang cutting sa clay. Kailangan nato og botelya pang flat sa clay para di ta malisdan. So alright. So alright, so ablihan nato ning kuan clay. So basic na ni, no. Paghimo og mold gamit ang plaster of Paris. So una natong himuon, i-flat nato ning atong modeling clay. Tama-tama nga lang nga pagka-flat nga magkasya ang ato nga sample o model. Alright. So gamit ang botelya ato aning paligid-ligiron para mag-flat siya. Okay, birada gyud. Sige. Paligid-paligid para ma-flat. Okay. Mo ni nga nion pagplastada. So ara na. Flat na. So patong na to ang ato nga model niya. Ilubong na to, no. Ilubong na to ang katunga. Katunga lang. So mo ni kalutan na to gamay. Pahakan na to, kuhaan na to gamay para mulubong gid siya. Mulubong ang katunga. So tarungon lang nato para ang molde nato, ang epekto maayo pod, okay pod. So Okay. Pampa na to ni gamay kay sobra. Si iya to lang iduot, no. Okay, hantod makatunga na ang iyang malubong. Tarungon na to ni mga gilid-gilid. So alright, so ditso na, no. Wala na to gipakita sa pagbuhos. So mao na ni plastada. So gibutangan og cardboard sa kilid, tag clay niya gibuhusan. So abrihan na nato, no, sa itsura ani. Okay, tanggalon to ni mga cardboard. So ang akong gigamit na nga patungan, mga idol, is mga sobra-sobra nga tiles para di ta malisdan. Patong sa tiles para sino ba, dali lang paglimpyo, dali lang pagtanggal. Okay. Tuwa na ning langkaton. Okay, nahinay lang. Okay. Oops, so nalisdan si Dudong nga. Okay, mao na ni. Alright, so mag-DIY lang sa mga idol. Mahal-mahal ang kaber sa Shopee, tag 450. So alright, maghimo tag ato ang sarili. So sa mga interested mga magpalit diha, barato ra sa tuwa, no. 350 na lang, buhay na mano. Alright, so are na. Tanggalon na to ning atong model sample. So ininayon na nato para dili madaot. So ang tumoy gali ani butang to alambre, no, para sa butanganan og nylon. So okay. So tanggalon na. Hinay lang. So pilit gini siya ma og ayo, no. Okay, natanggal na, mga idol. So ana sa ibabaw ang atong buhusanan ani. So atong kita nga tatlo ang bangag sa tunga diri ibutang ang kuan, lambre. So karon butangan nato ni kuan, si tawag ani, grasa. Grasahan nato ang atong sampol nga jig ug grasahan po nato ning kalahati nga molde para inigtanggal nato niya di ta malisdan. So dali lang siya pag separate, no, sa iyang katunga. So, palibutan na nato grasa. So mas nindot ang grasa, mga kamaster, no, kay dali ra kay matanggal. Mas nindot pa sa oil. So okay, ito lang yung butangan. Alright. Okay. Okay na ni. Paits na ni.
Alright, so human na, no. Nagbutag grasa. So ato na ning ibalik ning ato nga sample nga jig. Unya ato sang tarungon ning grasa. Butangan nato og kuan. Butangan nato cardboard sa palibot. Mga clay para magbuhos ta sa iyang katunga, no. Okay. Limpyuhan sang palibot. Alright. So na ta to clay ang gilid-gilid para di maghulag, di maglihok ang atong nga molde, no. Na ato clay diha sa gilid o gilid na tangan. Tan pa gid pikas pikas o pikas. Tan na to cardboard. So ang iba na niyo gigamit is Lego ng dulaan sa mga bata. So atong gamit is cardboard kay wala man tay Lego. So mao lang atong gamiton kung unsang available. Okay, so pugnan na tog clay, no, ang cardboard para dili siya matumba. Dapat siguro doon na to nga walay buslot nga dili ka lusot ang kuan, ang plaster nga atong gi-mix. I-secure gyud nato nga walay moagas para dili maguba ang atoang molde. Okay. So pag human ani, buhusan na dayon nato ni pag human. Alright, so gipangmangilan nato, no, para secure gyud. Secure gyud ang atong cardboard nga dili siya matandog. Pambutangan nato og mga support. Okay, so gibuhusan na nato, no. Nabuhusan na nato, wala lang nato ipakita. So tarungon lang gyud nato, mga kamaster, no. Oh. Butangan nato kanang mga alambre pang support ni siya, mga kamaster, para dili dayon mabuak ang atong kuan, atong plaster na ato lang ning iikis-ikis sa atong kuan molde. Nya atong iduot pa ilalom nga moabot siya sa tunga. Okay, tama-tama lang gyud ang kalapot niya, no. Di pud ingon nga sobra ang mix nato nga tubig para mas dali. Daghan na to og alambre.
Pangdagdag ano durability sa atong molde. Okay. So ayan. Ayos na. Ito lang yung ayuhon. Alright. So atong paugahon ni mga idol, no. Alright, so uga na. After 30 minutes, nauga na siya, no. 1 hour. Tanggalon na nato mga kamaster. Tanggalon na to ang mga ari, mga bangil. Kuhaon na to ang mga clay. So ingani ang process sa paghimo og molde. So nya maghimo ta og molde nga pang kaber o saranggat o pang o squid jig kay mas dali kung naay molde para ditso na gud ang ato nga paghimo. Wala na tay, dili na ta mag kuan sa tingga, no. Grabe nga no, liha ay pagporma. So ani ditso na porma na ni ditso. So okay. Tanggal na ning kuan clay. Kuan na nato ning mga cardboard. So uga na ni siya. Dali ra kayo mga idol. Alright, so mao na ni ang itsura. So ato aning gamitag kutsilyo para mahati siya. Okay, perfect. So atong gibaga, no, para mas okay. So ang pagtanggal niya ni dutan lang gyud sa kuan tunga. Okay, buak dayon. Mas dali ra siya tanggalon kay naay grasa. Charang! Okay, muna ni. Muna ning itsura sa ato nga molde mga idol.
Ah? Oh.
So di na ta malisdan ani maghimo og kaber o squid jig. So mas pinadali, no. Mag kuan lang kita og kuan, plaster of Paris ang pinaka mas sayon, pinaka accessible. Tanggalon na nato ni mga clay. Tanggalon po nato ning atong sample nga jig nga hinimo sa kahoy. Okay, perfect na perfect mga idol, no. So ato ning i-dry mga pila ka days para maghimo na din ta og kuan. Maghimo na din tag jig. So kung bag-o lang ka sa atong channel, no, ayaw kalimot sa pag like, share and subscribe. So kung naa kay mga pangutana kamaster, so comment down below lang mga idol. So mao na ning plastada. Okay, diri ang alambre sa ibabaw, no, atong ihikot ni dira sa ibabaw.
Alright, so ayaw kalimot sa pag-subscribe. Dako ni nga tabang sa atong channel nga makahimo pa gyud ta og mga videos nga makatabang sa atong mga kapwa mangingisda. Alright, so salamat sa inyong support, salamat sa pagbisita sa atong channel. God bless.